Naranasan mo na ba ang isang bagay na hindi nakikita ay ang pagharang sa iyong mga dalangin, pagpapahina ng iyong pananampalataya, o pagpuno ng iyong isip ng may pagdududa? Paano kung sinabi ko sa iyo na mayroong isang salita na talagang hindi makatayo si Satanas? Isang salita na napakalakas na ginagawang nanginginig sa kanya at tumakas agad? Karamihan sa mga mananampalataya ay pumupunta sa kanilang buong buhay nang hindi napagtanto ang autoridad na mayroon sila kay Hesukristo. Samantala, ang kaaway ay nagtatagumpay sa kanilang kamangmangan gamit ang takot, pagkalito, at panlilinlang upang mapanatili silang mahina sa espiritual. Ngunit ngayon, nagtatapos iyon. Ang pinakadakilang sandata ni Satanas ay hindi pagmamay, ari o pag-atake ng supernatural kasinungalingan ito. Pinipilit niya ang katotohanan, bulong ng mga pagdududa, at pinapanatili ang mga tao na nakulong sa mga siklo ng takot at pagkatalo. At ang pinakapangit na bahagi, marami ang hindi nakakaalam na sila ay inaatake. Ngunit iniwan tayo ni Jesus ng isang banal na diskarte, isang sandata na napakalakas na sa tuwing ginagamit niya ito, ang kaaway ay walang pagpipilian kundi ang umatras. Ito ang lihim na hindi nais ni Satanas na malaman mo, dahil sa sandaling simulan mong gamitin ito, ang kanyang kapangyarihan sa iyong buhay ay ganap na nawasak. Sa video na ito, pupuntahan namin ang eksaktong salitang ginamit ni Jesus upang talunin si Satanas at kung paano mo magagamit ito upang maibalik ang iyong pananampalataya, isipan at iyong mga espiritual na laban. Kung nahihirapan ka sa pag-alinlangan, takot o espiritual na pag-atake, manatili sa akin hanggang sa huli dahil kung ano ang iyong matututunan ay maaaring magbago ng lahat. Bago kami sumisid, hilingin ko sa iyo ang isang bagay. Naranasan mo na bang ang kaaway ay sinusubukan mong patahimikin ka? Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang iyong karanasan. At kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng salita ng Diyos, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-on ang mga abiso, kaya hindi mo kailanman makaligtaan ang mga turo na nagbabago sa buhay na ito. Ngayon pumasok sa katotohanan na si Satanas ay desperadong sinusubukan na itago. Kinamumuhian ni Satanas ang katotohanan. Siya ay nagtatagumpay sa panlilinlang, pag-aalinlangan, at pagkalito dahil ang kanyang pinakadakilang takot ay ang isang tao ay matuklasan ang kapangyarihan ng isang solong salita na maaaring ganap na masira siya. Mula sa umpisa, pinilipit niya ang salita ng Diyos upang maalis ang mga tao sa katotohanan. Bulong niya sa mga kasinungalingan kay Eva sa hardin ng Eden, nagtatanim ng mga buto ng pag-aalinlangan tungkol sa autoridad ng Diyos. At ngayon, ginagawa niya ang parehong gamit ang banayad na pagmamanipula upang mapahina ang pananampalataya at hiling ang tiwala sa mga pangako ng Diyos. Maraming mga mananampalataya ang nagpupumilit, pakiramdam na nakulong sa mga siklo ng takot, kawalan ng kapanatagan, at espiritual na pang-aapi ng hindi napagtanto na ang kapangyarihang malaya ay tama sa kanilang mga daliri. Ang kaaway ay hindi kailangang pag-atake sa mga nakakatakot na pangitain o mga supernatural na kaganapan. Ang kanyang pinakadakilang diskarte ay pinapanatili ang mga tao na hindi alam ang autoridad na mayroon na sila sa pamamagitan ni Hesukristo. Ngunit narito ang katotohanan, si Satanas ay hindi maaaring tumayo laban sa salita ng Diyos kapag ito ay sinasalita ng may pananampalataya at paniniwala. Ang Biblia ay napuno ng mga account ng mga tao na nag-overcame ng mga imposible na sitwasyon sa pamamagitan lamang ng pagtayo sa mga pangako ng Diyos. Isipin si David na nakaharap kay Goliath, hindi sa isang tabak, ngunit may pagpapahayag ng pananampalataya sa kapangyarihan ng Diyos, 1 Samuel 17:45. O isaalang-alang sina Paul at Silas na, sa kabila ng pagkabilanggo at binugbog, pinuri ang Diyos sa hating gabi na oras na humahantong sa isang makahimalang paglaya. Gawa 16:25-26. Ang kaaway ay nanginginig kapag napagtanto ng isang mananampalataya na ang parehong kapangyarihan ay naninirahan sa kanila. Kapag idineklara ng isang tao ang katotohanan ng Diyos, gumagalaw ang langit at umatras ang kadiliman. Ito ang dahilan kung bakit nagsusumikap si Satanas upang mapanatili ang mga tao na magagambala, masiraan ang loob, o pag-aalinlangan dahil kung sakaling magsalita sila ng salita ng may autoridad, ang kanyang mga pakana ay gumuho agad. Kadalasan, ang mga tao ay maliitin ang kapangyarihan ng kanilang mga salita. Sinasabi ng Kawikaan 18:21, ang kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan ng dila. Ano ang ipinahayag mo sa iyong mga bagay sa buhay? Kung makumbinsi ka ng kaaway na manahimik ka, nanalo siya. Nais niyang makaramdam ka ng walang kapangyarihan, maniwala na hindi mahalaga ang iyong mga dalangin, na ang iyong mga pagpapahayag ay hindi magbabago. Ngunit si Jesus mismo ang nagpakita sa atin kung hindi man. Sa tuwing sinubukan ni Satanas na tuksuhin siya sa ilang, si Jesus ay hindi magtaltalan o gulat. Hindi niya sinubukan na ipaliwanag ang kanyang sarili. Tumugon lang siya sa banal na kasulatan. Nakasulat ito. Mateo 4:4. Tatlong simpleng salita, ngunit dinala nila ang buong autoridad ng langit. At ang resulta? Walang pagpipilian si Satanas kundi umalis. Ito ay kung saan maraming mga mananampalataya ang nakaligtaan sa kanilang tagumpay.
Nagdarasal sila, sumasamba sila, hinahanap nila ang Diyos, ngunit nakalimutan nilang ipahayag ang kanyang salita sa kanilang buhay. Ang panalangin ay malakas, ngunit ang sinasalita na katotohanan ay isang sandata. Ang mga Efeso 6:17 ay tumatawag sa salita ng Diyos na Sword of the Spirit, na nangangahulugang hindi lamang ito para sa pagbabasa. Ito ay sinadya na magamit sa labanan. Kapag sinabi mo ito ay nakasulat, hindi ka lamang nagsipi ng isang taludtod. Ipinatutupad mo ang batas ng Diyos sa espiritual na kaharian, at ang kaaway ay walang legal na lugar na tumayo laban dito. Hindi ito tungkol sa kung gaano kalakas ang iyong sigaw o kung gaano ka-emosyonal. Ito ay tungkol sa matatag na paniniwala, alam na ang salita ng Diyos ay hindi maibabalik ng walang bisa. Isaiah 59:11. Ang diskarte ng kaaway ay palaging upang mapanatili ang mga mananampalataya na hindi alam ang kanilang autoridad. Ngunit sa sandaling napagtanto mo ang kapangyarihan na nasa iyong bibig, nagbabago ang lahat. Isipin ang paggising araw araw at matapang na nagpapahayag ng mga pangako ng Diyos sa halip na magsalita ng takot at pag-aalinlangan. Isipin ang pagharap sa mga hamon na may katiyakan na ang parehong kapangyarihan na nagpalaki kay Jesus mula sa mga patay nabuhay sa iyo. Roma 4:11. Hindi ito tungkol sa kanais-nais na pag-iisip. Ito ay tungkol sa pag-align ng iyong mga salita sa katotohanan ng Diyos at panonood habang sinusuportahan ka ng langit. Hindi ito matiis ni Satanas, hindi niya ito mahawakan, dahil kapag ang isang mananampalataya ay nakatayo sa salita ng Diyos, ang labanan ay nanalo na. Napansin mo ba na sa sandaling magpasya kang lumapit sa Diyos, ang lahat ay tila nagkamali? Itinakda mo ang iyong puso sa pagdarasal ng higit pa, pagbabasa ng Biblia, o paglaki ng pananampalataya at biglang, ang mga pagkagambala, pag-aalinlangan, at mga paghihirap ay wala na. Hindi iyon nagkataon. Ito ay isang espiritual na pag-atake. Ang pinakadakilang takot ni Satanas ay ang mga mananampalataya ay magigising sa kanilang tunay na pagkakakilanlan kay Kristo. Hindi niya sinasayang ang kanyang oras sa mga taong pasibo sa espiritual. Ngunit sa sandaling lumakad ka sa iyong pagtawag, asahan ang paglaban. Tulad ng isang magnanakaw ay hindi masisira sa isang walang laman na bahay, inaatake ng kaaway ang mga nagdadala ng isang bagay na mahalaga: pananampalataya, layunin, at banal na autoridad. Ito ang dahilan kung bakit, kapag lumipat ka sa Diyos, ang kaaway ay gumagalaw laban sa iyo. Ang isa sa kanyang pinaka-epektibong taktika ay ang pagtatanim ng pagdududa. Ginawa niya ito kay Eva sa Hardin ng Eden, bumulong. Sinabi ba talaga ng Diyos? Genesis 3:1.
Sinubukan niya ito muli kasama si Jesus sa ilang na pinag-uusapan ang kanyang pagkakakilanlan. "Kung ikaw ay anak ng Diyos," Mateo 4:32. At ginagawa niya ang parehong ngayon, pinupuno ang mga kaisipan ng mga saloobin tulad ng, "Sigurado ka bang mahal ka ng Diyos? Talagang pinatawad ka? Totoo ba ang iyong pananampalataya?" Ang mga bulong na ito ay maaring hindi nakakapinsala sa una, ngunit dinisenyo nila upang mabura ang tiwala sa mga pangako ng Diyos. Alam ni Satanas na ang isang mananampalataya na nag-aalinlangan sa salita ng Diyos ay isang mananampalataya na hindi tatayo dito. At sa sandaling ang pag-aalinlangan ay tumatagal ng ugat, takot at pagkabalisa sa lalong madaling panahon sundin. Ang isa pang pangunahing diskarte ng kaaway ay ang pagpapanatili ng mga naniniwala sa espiritual na pagod. Alam niya na ang isang pagod na Kristiyano ay isang hindi epektibo na Kristiyano. Pag-isipan si Elias, isang makapangyarihang propeta na tumawag ng apoy mula sa langit, ngunit pagkatapos ng isang banta mula kay Jezebel, labis siyang nasasabik na nais niyang mamatay. Perbond Hari Temoinianta 4. Ang pagkapagod sa espiritu ay totoo at gagamitin ni Satanas ang pagiging abala, stress at emosyonal na pasanin upang masira ka. Hindi ka niya kailangang sirain, kailangan lang niyang panatilihin kang ginulo at pinatuyo. Kapag naubos ka, ang iyong buhay ng panalangin ay humina. Ang iyong kagutuman para sa salita ay nawawala, at ang iyong espiritual na pag-unawa ay lumalaki. Ito ang dahilan kung bakit tinawag ng Diyos ang kanyang mga tao na magpahinga sa Kanya, Mateo 28. Dahil kung ikaw ay nakarefresh sa espiritual, hindi ka mapigilan. Gustong gusto din ng kaaway na gumamit ng takot bilang isang sandata. Ang takot ay isa sa mga pinaka-paralisadong taktika na ginagamit niya, sapagkat nakakalimutan nito ang mga mananampalataya kung sino sila. Tumingin kay Peter, isang sandali na siya ay naglalakad sa tubig, ang susunod na siya ay lumulubog dahil ang takot ay umabot sa kanyang pananampalataya. Mateo 14:30. Si Satanas ay nagbubulong sa mga pinakapangit na kaso, pinalalaki ang mga problema, at lumilikha ng mga maling salaysay upang gawing reaksyon ang mga tao batay sa takot sa halip na pananampalataya. Ngunit ang Biblia ay malinaw, ang Diyos ay hindi binigyan tayo ng espiritu ng takot, ngunit ng kapangyarihan, pag-ibig at isang maayos na pag-iisip. Gam Timoteo 1:7. Kapag tumataas ang takot, isang senyas na lumaban sa pananampalataya.
Ang mga espiritual na pag-atake ay totoo, ngunit hindi sila mas malakas kaysa sa kapangyarihan ng Diyos. Nais ni Satanas na makaramdam ng walang magawa, ngunit ang totoo, binigyan na sila ng tagumpay sa pamamagitan ni Hesukristo, Colosas 2:15. Ang susi ay kinikilala ang pag-atake at pagtugon sa salita ng Diyos. Ang susunod na hakbang ay upang maunawaan ang eksaktong sandata na ginamit mismo ni Jesus upang talunin ang kaaway, at pareho ito sa bawat mananampalataya ngayon. Nang harapin ni Satanas si Jesus sa ilang, hindi siya naghahanap ng isang pisikal na labanan. Siya ay pagkatapos ng isang bagay na mas mapanganib, kontrolin ang isip at pagkakakilanlan ni Jesus. Ang kaaway ay hindi sumama sa mga kadena o armas. Dumating siya sa mga salita. Gumamit siya ng tukso, baluktot na banal na kasulatan, at pakikidigma sa psikolohikal. Sinusubukan na tatanungin ni Jesus ang kanyang posisyon bilang anak ng Diyos. At narito ang nakagugulat na bahagi. Si Jesus ay hindi nakikipag-usap sa debate. Hindi niya sinubukan na mga tuwiran kay Satanas, at tiyak na hindi siya nagpanik. Tumugon lang siya sa tatlong makapangyarihang mga salita. Ito ay nakasulat. Mateo 4:1. Iyon lang ang kinuha nito. Sa tuwing naglulunsad si Satanas ng isang pag-atake, sinalungat ito ni Jesus ng banal na kasulatan. Walang mahabang mga argumento, walang pagsigaw, ang hindi maikakaila na katotohanan ng salita ng Diyos. At sa huli, walang pagpipilian si Satanas kundi tumakas. Bakit napakahalaga nito? Sapagkat si Jesus na ganap na Diyos ay maaaring sirain si Satanas ng iisang utos. Maaari niyang patahimikin siya ng banal na kapangyarihan. Gayunpaman, pinili niyang gumamit ng banal na kasulatan na nagtatakda ng isang malinaw na halimbawa para sa amin. Ipinapakita nito na ang salita ng Diyos ay hindi lamang isang bagay na nabasa natin para sa paghihikayat. Ito ay isang sandata, isang espiritual na tabak, Efeso 6:17, na idinisenyo upang buwagin ang bawat kasinungalingan ng kaaway. Kung si Jesus ang anak ng Diyos ay umasa sa banal na kasulatan upang talunin si Satanas, gaano pa tayo dapat? Ang problema ay maraming mga mananampalataya na maliitin ang kapangyarihan ng pagsasalita ng salita ng Diyos. Sinusubukan nilang labanan ang mga espiritual na labanan na may emosyon, lakas, o personal na lakas. Ngunit hindi natatakot si Satanas sa pagsisikap ng tao. Natatakot siya sa autoridad ng salita ng Diyos na ipinahayag ng may pananampalataya. Pag-isipan ito, kung si Jesus ay umasa sa kanyang damdamin sa sandaling iyon, ang labanan ay maaaring natapos ng iba.
Siya ay pisikal na mahina pagkatapos mag-aayuno ng 40 araw. Gutom siya, nag-iisa at mahina. Kung siya ay kumilos, batay sa emosyon, maaaring aliwin niya ang mga kasinungalingan ni Satanas. Ngunit sa halip, umasa siya sa isang bagay na hindi matitinag, ang hindi nagbabago na katotohanan ng banal na kasulatan. Ito ay kung saan maraming mga naniniwala ang nakakaligtaan sa kanilang tagumpay. Nakikipaglaban sila sa mga espiritual na laban gamit ang pangangatuwiran ng tao, emosyonal na outbursts o kahit na katahimikan. Kung ang talagang kailangan nilang gawin ay ideklara, "Ito ay nakasulat." Maaaring makipagtalo si Satanas sa mga opinyon, ngunit hindi siya maaaring makipagtalo sa katotohanan ng salita ng Diyos. Ngayon, isipin ang paglalapat nito sa pang-araw-araw na buhay. Kapag sinubukan ng takot na gumapang, sa halip na tirahan ito, sabihin, "Ito ay nakasulat. Hindi binigyan ako ng Diyos ng isang espiritu ng takot, ngunit ng kapangyarihan, pag-ibig at isang maayos na pag-iisip." 2 Timoteo 1:7. Kapag tumataas ang pagkabalisa, ideklara, "Ito ay nakasulat. Itapon ang lahat ng iyong pag-aalaga sa Kanya, sapagkat Siya ang nagmamalasakit sa iyo." 1 Pedro 5:7. Kapag bumubulong ang kaaway na hindi ka karapat dapat, kontra ito, nakasulat, ay ito wala na ngayong pagkondena para sa mga nasa kay Kristo Jesus. Roma 8:1. Hindi ito kanais-nais na pag-iisip, ipinatutupad nito ang katotohanan ng Diyos sa iyong buhay, tulad ng ginawa ni Jesus. Kinamumuhian ni Satanas ang sinasalita na salita ng Diyos dahil alam niya ang kapangyarihan nito. Alam niya na kapag ang isang mananampalataya ay nagsisimula sa paggamit nito, ang kanyang impluwensya ay nabasag. Iyon ang dahilan kung bakit nagsusumikap siya upang mapanatili ang mga tao sa espiritual na pasibo, ginulo, o hindi marunong magbasa. Ngunit ngayon, alam mo ang lihim. Mayroon kang parehong sandata na ginamit ni Jesus. At kapag ginamit mo ito ng may pananampalataya, hindi mo lamang pigilan ang kaaway, ginagawa mo siyang tumakbo. Ang susunod na hakbang ay ang pag-aaral kung paano buhayin ang kapangyarihang ito araw-araw at gamitin ito ng may katapangan upang maglakad sa espiritual na tagumpay. Ang Biblia ay hindi lamang isang libro. Ito ay isang espiritual na sandata. Napakaraming tao ang nagbasa nito tulad ng isang libro sa kasaysayan. Nakakalimutan na ang bawat salita ay nagdadala ng banal na kapangyarihan. Tinatawag ito ng Efeso 1:17 na Sword of the Spirit, na nangangahulugang hindi lamang ito para sa kaalaman, ito ay nangangahulugang gagamitin sa labanan. Ipinakita ito ni Jesus nang harapin niya si Satanas, hindi sa mga emosyon o opinyon, ngunit sa banal na kasulatan.
At ang parehong kapangyarihan ay magagamit ngayon. Hindi natatakot ang kaaway kung magkano ang alam ng banal na kasulatan. Natatakot siya kung magkano ang ipinahayag nila. Ang pagsasalita ng salita ng Diyos ay tulad ng pag-swing ng isang tabak sa espiritual na kaharian. Kapag idineklara ng isang mananampalataya nakasulat ito, inaaktibo nila ang parehong autoridad na ginamit ni Jesus upang talunin ang dyablo. Ito ang dahilan kung bakit nagsusumikap si Satanas upang mapanatili ang mga tao na tahimik, pasibo o nagdududa. Alam niya na ang isang mananampalataya na nagsasalita ng salita ng Diyos nang may pananampalataya ay hindi mapigilan kapag sinabi ng Biblia, "Hayaan ang mahina na sabihin, malakas ako." Joel 3:10. Hindi lamang ito tula, ito ay isang utos. Bakit? Dahil ang mga salita ay humuhubog sa katotohanan. Sinasabi ng Kawikaan 18:21, ang kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan ng dila. Mas alam ito ng kaaway kaysa sa karamihan sa mga naniniwala. Yun ang dahilan kung bakit patuloy siyang nagbubulong ng kasinungalingan. Kaya't ang mga tao ay hindi sinasadya na nagpapahayag ng negativity sa kanilang sariling buhay. Sa halip na sabihin, "Hindi ko kailanman malalampasan ito," ipahayag, nakasulat ito. Magagawa ko ang lahat ng mga bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Filipos 4:13. Sa halip na sabihin na natatakot ako sa hinaharap, sabihin, nakasulat ito, sapagkat ang Diyos ay hindi binigyan tayo ng isang espiritu ng takot, ngunit ng kapangyarihan, pag-ibig, at isang maayos na pag-iisip. 2 Timoteo 1:7. Ang mga salita ay may kapangyarihan, at kapag nakahanay sila sa banal na kasulatan, pinakawalan nila ang autoridad ng Diyos sa bawat sitwasyon. Ang pagdedeklara ng banal na kasulatan ay hindi tungkol sa mga magic na salita. Tungkol ito sa pananampalataya. Sinasabi ng Hebreo 11:6, nang walang pananampalataya, imposibleng mapalugod ang Diyos. Ang salita ng Diyos ay malakas, ngunit dapat itong magsalita ng may paniniwala. Isipin si Joshua at ang mga pader ng Jericho, Joshua 6. Ang mga pader ay hindi nahuhulog dahil ang mga Israelita ay tumayo doon tahimik na umaasa sa isang himala. Nagmartsa sila, sumigaw sila, at nagpahayag sila ng tagumpay bago ito makita. Ang pananampalataya na iyon sa pagkilos. At ang parehong prinsipyo ay nalalapat ngayon. Kapag idineklara ng isang mananampalataya, nakasulat ito, hindi lamang sila nagbabanggit ng mga salita, Pinapatibay nila ang autoridad ng langit sa kanilang mga kalagayan. Kinamumuhian ito ni Satanas dahil alam niya na kapag ang banal na kasulatan ay sinasalita ng may pananalig, gumuho ang kanyang impluwensya. Ang layunin ng kaaway ay panatilihin ang pakiramdam ng mga mananampalataya na walang kapangyarihan, ngunit ang totoo, sila ay may kasamang tagumpay. Sinasabi ng Biblia, ang mga sandata ng ating digmaan ay hindi karnal, ngunit malakas sa pamamagitan ng Diyos. Dus mga taga Corinto 10:4. Ang isa sa mga sandatang iyon ay ang sinasalita na salita. Kung ang isang sundalo ay may isang tabak ngunit hindi kailanman iginuhit ito, ang sandata ay walang silbi. Gayon din, ang isang Biblia na nakaupo sa isang istante ay hindi takutin ng kaaway. Kapag ang mga salita nito ay sinasalita na may pananampalataya, ay naging isang puwersa ng kapangyarihan. Ito ang dahilan kung bakit binigyang diin ni Jesus ang pagsasalita ng salita ng Diyos. Hindi lang siya nagtuturo, ipinapakita niya kung paano manalo ng mga espiritual na laban. Maraming tao ang nagdarasal, sumasamba, at naghahanap ng Diyos. Ngunit hindi nila kailanman ipinahayag ang kanyang salita sa kanilang buhay. Nagtataka sila kung bakit sila nagpupumilit, kung bakit nakakaramdam sila ng mahina sa espiritual. Ang sagot ay simple. Hindi nila ginagamit ang kanilang tabak. Isipin kung ano ang mangyayari kung ang bawat mananampalataya ay nagising araw araw at matapang na idineklara ang mga pangako ng Diyos. Ang takot ay mawawala ang pagkakahawak nito, ang pag-aalinlangan ay mawawala, at ang kaaway ay tatakas. Hindi ito teorya, ito ay isang banal na diskarte para sa tagumpay. Ang susunod na hakbang ay ang pag-aaral na gumamit ng mga tiyak na pagpapahayag na target ang bawat pag-atake ng kaaway tulad ng ginawa ni Jesus. Ang espiritual na tagumpay ay hindi tungkol sa kung gaano kahirap ang isang tao na nakikipaglaban, tungkol sa kung gaano kahusay ang kanilang paninindigan. Maraming mga naniniwala ang nagpupumilit dahil sa palagay nila, kailangan nilang talunin si Satanas. Ngunit ang totoo, natalo na siya. Sinasabi ng Colosas 2:15 na si Jesus ay tinanggihan ang mga kapangyarihan at autoridad at nagtagumpay sa kanila sa krus. Ang kaaway ay hindi nakikipaglaban para sa tagumpay, pakikipaglaban niya upang hindi matanto na nanalo na sila. Ito ang dahilan kung bakit ang espiritual na pakikidigma ay hindi tungkol sa pagsusumikap. Ito ay tungkol sa pagpapatupad. Kapag nauunawaan ng isang mananampalataya ang kanilang autoridad kay Kristo, tumitigil sila sa paghingi ng kalayaan at simulang ideklara ito.
Hindi natatakot ang emosyon ni Satanas. Natatakot siya sa pananampalataya. Hindi siya nanginginig sa pagsisikap ng tao. Nanginginig siya sa salita ng Diyos na sinalita ng may pananalig. Ang tagumpay ay hindi matatagpuan sa lakas ng tao. Natagpuan ito sa matatag na matatag sa ipinahayag na ng Diyos. Hindi natatakot si Satanas sa ingay. Natatakot siya sa autoridad. Marami ang nag-aiisip na sumisigaw sa dyablo ay tumakas sa kanya, ngunit kung hindi man ang sinasabi ng Biblia. Nagbibigay ang James Cropper 7 ng formula para sa tagumpay. Isumite sa Diyos, tumanggi sa dyablo, at tatakas siya mula sa iyo. Ang pagsusumite sa Diyos ay mauna, dahil ang autoridad ay epektibo lamang kapag nakahanay ito sa pagsunod. Ang isang mananampalataya na nabubuhay sa pagsuway ay walang kapangyarihan laban sa kaaway. Ngunit kapag ang isang tao ay naninindigan sa pananampalataya, ganap na sumuko kay Kristo, ang kanilang mga salita ay nagdadala ng timbang. Ito ang dahilan kung bakit hindi sumigaw si Jesus kay Satanas sa ilang. Ipinahayag niya lamang, nakasulat ito. Ang kapangyarihan ay wala sa dami. Ito ay nasa autoridad ng salita. Maraming tao ang nagdarasal para sa tagumpay, ngunit kakaunti ang nagpapatupad nito. Ang susi ay ang pag-unawa na binigyan ng Diyos ng kanyang mga tao ang kapangyarihang lumakad sa pamamahala sa kaaway. Ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang sinasabi ng isang tao. Ito ay tungkol sa kanilang pinaniniwalaan. Kadalasan, ang mga naniniwala ay nagsasalita ng banal na kasulatan, ngunit nag-aalinlangan sa kanilang mga puso. Nagbabala si Jesus tungkol dito sa Marcos 23 na sinasabi na ang mga bundok ay gumagalaw hindi lamang kapag nagsasalita ang mga tao, ngunit kapag hindi sila nagdududa sa kanilang puso. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang pananampalataya. Sinasabi ng Hebreo 11:6, nang walang pananampalataya, imposibleng mapalugod ang Diyos. Ang pananampalataya ay hindi tungkol sa pakiramdam ng malakas, tungkol sa pagtitiwala na ang salita ng Diyos ay totoo kahit ano paman. Naglakad si Pedro sa tubig dahil naniniwala siya sa salita ni Jesus, hanggang sa hayaan niyang matakot na gumapang sa Mateo 14:30. Nais ng kaaway na ang mga mananampalataya ay nakatuon sa mga pangyayari, ngunit ang tagumpay ay nagmula sa pagtuon sa katotohanan. Ang pananampalataya ay kung ano ang nagpapaaktibo sa kapangyarihan ng salita ng Diyos, na naging katotohanan ang pagpapahayag. Maraming naniniwala ang nagpupumilit dahil nilalaban nila ang mga maling laban. Gusto nga gusto ni Satanas ang mga pagkagambala. Nais niyang lumaban ang mga tao sa kanilang sariling lakas sa halip na umasa sa mga pangako ng Diyos.
Ang mga Efeso 6:12 ay nagpapaalala sa atin. Hindi tayo nakikipagbuno laban sa laman at dugo, ngunit laban sa mga punong guro at kapangyarihan. Ang tunay na labanan ay espiritual at nangangailangan ito ng mga espiritual na sandata. Ito ang dahilan kung bakit hindi opsyonal ang pagdarasal, pagsamba, at pagdedeklara ng banal na kasulatan. Sila ang mga susi sa pagpapatupad ng tagumpay. Kapag may nagsasalita ng salita ng Diyos, hindi lamang nila hinihikayat ang kanilang sarili. Inaaktibo nila ang kapangyarihan ng langit laban sa kaaway. Ito ang dahilan kung bakit sinubukan ni Satanas na panatilihing pasibo ang mga mananampalataya. Ang isang tahimik na Kristiyano ay isang walang lakas na Kristiyano. Ngunit sa sandaling nagsisimula silang magsalita ng katotohanan, ang kapaligiran ay nagbabago. Ang espiritual na tagumpay ay hindi nakalaan para sa iilan. Magagamit ito sa bawat mananampalataya, ngunit nangangailangan ito ng pagkilos. Kinakailangan nito ang pag-alam ng salita ng Diyos, idineklara ito ng pananampalataya, at matatag na matatag kahit ano paman. Ang layunin ni Satanas ay maging mahina ang pakiramdam ng mga mananampalataya, ngunit ang totoo, nagtagumpay na sila kay Kristo. Isipin ang isang buhay kung saan ang takot ay walang mahigpit na pagkakahawak, kung saan ang pag-aalinlangan ay natahimik, at kung saan ang kaaway ay tumakas sa tunog ng salita ng Diyos. Hindi ito pantasya. Ito ay isang katotohanan para sa mga naninindigan. At ngayon, oras na upang maisagawa ang katotohanan na ito. Ngayon alam mo na ang isang salita na ginagawang nanginginig si Satanas. Ang tanong ay, gagamitin mo ba ito? Napakaraming mga mananampalataya ang nabubuhay sa takot, nahihirapan laban sa mga pag-atake na mayroon na silang autoridad upang talunin. Ngunit ngayon, nagbabago iyon. Mula ngayon, sa tuwing ang mga bulong ng kaaway ay nag-aalinlangan, pagkalito, o takot, mayroon kang lakas na ikulong siya, magsalita ng salita, ipahayag ito ng may pananampalataya, at panoorin bilang ang mga puwersa ng kadiliman ay bumalik sa pagkatalo. Paano naman kayo? Naranasan mo na ba ang kapangyarihan ng pagpapahayag ng salita ng Diyos sa labanan? Ibahagi ang iyong patotoo sa mga komento. Gustong gusto kong marinig kung paano lumipat ang Diyos sa iyong buhay. At kung pinagpala ka ng mensaheng ito, tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga abiso upang hindi ka makaligtaan ng isa pang pagtuturo na maaring magbago ng iyong pananampalataya. Bago ka pumunta, mayroon akong isa pang paghahayag na ayaw mong makaligtaan. Mag-click sa susunod na video dito mismo sa screen kung saan inilalantad namin ang isa pang nakatagong diskarte ng kaaway na hindi pinapansin ng karamihan sa mga Kristiyano. Kailangan mong makita ito. Manatiling malakas sa pananampalataya at makikita kita sa susunod na pagtuturo. Pagpalain ka ng Diyos.